Anong pangalan?
Erwin Ambubuyog po.
Ha?
Erwin Ambubuyog.
Erwin?
Ambubuyog.
Erwin. Okay.
Period. Erwin.
Taga saan si Erwin?
San Jose del Monte, Bulacan po.
San Jose del Monte. Sino mga kasama mo?
Ay, yung girlfriend ko po, si Angela po.
Wow. Tagal na kayo?
Happy New Year.
4 years na po.
Ha?
4 years na po.
4 years na?
Opo.
O, kailan?
Nung
Hindi, kailan kayo maghihiwalay?
Ay.
Hindi maghihiwalay, bossing.
Bossing, sayang yung 4 years.
Ha?
Sayang yung 4 years. Paabutin natin ng 5.
Oh. Ano trabaho mo, Erwin?
Manager training po.
Ano, no?
Manager training.
Manager training. Nagte-train ka ng mga manager, ganon?
Ay, hindi po. Ano pa lang po, nag-uumpisa pa lang po.
Anong trabaho mo?
Manager po sa fast food restaurant.
Oh.
Managerin, bossing.
Yes. Oh. So, ikaw ay binata pa?
Opo.
Wala pang anak?
Wala pa po.
Anong gagamitan mo sa mape-therapy natin?
Bukas. Kasi ngayon birthday ko po ngayon.
Ay! Birthday mo today!
Birthday mo ngayon!
Bakit, Miles?
Kailan birthday mo?
Ngayon pong araw, June 6.
Ah, ngayon?
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Happy birthday! Birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you!
Bossing, birthday ni Erwin ngayon!
Ha?
Birthday ni Erwin! Birthday din ng kapatid ko si Colleen. Happy birthday, Colleen!
Colleen!
Colleen, happy birthday!
June 6.
Kalain mo.
Alam mo, Tingin ko, sino yun?
Bossing! Bossing!
Si Ryan? Sorry po. Tingin ko mananalo si ano ngayon?
Erwin.
Oh, pag biniliktad mo pangalan niyan, winner eh.
Oo nga, no?
Eh, winner na agad. Birthday niya, nasa TV.
Okay. Sige, para happy talaga ang birthday mo. Simulan na natin ang Peraphy. Doon tayo.
Good luck sa'yo, Erwin. Happy birthday to you.
Erwin, talagang plinano niyong dito sa Eat Bulaga, ang birthday mo?
Opo, bossing.
Okay. Kayong dalawa lang?
Bossing, Birthday din daw po ng girlfriend niya kahapon.
Opo.
Ha?
Kahapon daw po.
Kahapon naman.
Happy birthday.
Yes po.
Oh, sayang. Hindi ka namin kakantahan. Tapos na pala eh.
Sayang.
Happy birthday.
Pare Vic.
Ay.
Tinatanong mo kanina yung apelyido niya.
Ah.
Tulfo.
Tulfo.
Erwin Tulfo? Hindi ah.
Ano nga apelyido mo?
Ambubuyog po.
Abu?
Ambubuyog.
Abuboy. Tulfo na lang.
Abuboy?
Ambubuyog.
Ambuyo.
Ambubuyog.
Taga Norte yan, taga Norte.
Ambubuyo.
Sa Norte ngayon ang probinsya.
Ambubuyog. In English, ambi.
The Beast.
Tama, no?
Opo, tama po.
Oh, tiga saan yung mga ambubuyog?
Ano po? Yung ano.
Ah, hindi mo alam, ha? O, sige.
Okay lang, kuya. Okay lang yan.
Pass.
Birthday mo naman eh.
Pass. Pass daw. Dalawang desisyon lang ang pagpipilian mo, Erwin, ha? Pataas at pababa. Singing Queen and cut the cards. Okay. Ano gusto mong ayos? Ano gusto mo nasa ilalim? Pakwan, saging o mangga?
Yung saging po, bossing.
Saging. Ano gusto mo ipatong sa saging?
Yung pakwan po.
Pakwan. At isunod natin ang mangga. Para sa unang card mo, narito ang Singing Queens.
Yan!
Mr. Disco, Mr. Disco Man. Disco, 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 Mr. Disco Man. Disco, lagi kong pinapangarap na ika'y makasama. Mr. Disco.
Hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo, Erwin. Sino ang gusto mo? Nandyan si Singing Queen Jean.
Ay.
Si Eunice.
Oh.
Si Casey.
Ay.
Ayun. At si Sam. Sino pipiliin mo?
Si Sam po, bossing.
Si Sam. Bakit si Sam?
Si Antukin.
Morena po.
Morena!
Morena?
Ay, Morena si girlfriend.
Yes.
Oo, oh, Morena na rin. Okay, Sam. Crab walk, please.
Wow!
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang first card mo. Tingnan mo.
Ay, ganda.
Ganda sana.
Happy birthday, sana.
1 to 13 ang ating mga cards. Ha? Kung si Eunice naman, ito sana. Ay, maganda rin, oh. Maganda rin, oh.
Ano ba yan, Erwin?
Okay, at kung si Casey naman,
Pababa.
Ito ang card.
Eh, mataas pa rin yan.
Ay!
Ganda rin.
Hindi, number 1 yun.
So ano itong kay Sam, bossing?
Ganda lahat.
Number 1.
Nako, ito yun.
Tignan natin, ang pinili niya ay si Sam. Patingin ang first card ni Erwin. Oh!
Hindi na masama.
Pwede, pwede.
4, 9,
Okay. Simulan natin ng 4 pineapple for 1,000. Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pataas, bossing. Pataas po.
Yung energy pataas patingin, Erwin!
Pataas, bossing.
Yung malakas na malakas, kuya!
Pataas po.
Mas mataas!
Yun na. Oh, easy.
Bossing, Erwin! Birthday mo ngayon! Dapat yung energy mo pataas!
Dapat!
Easy, easy, easy.
Hala, Erwin, hala.
Oh, baka mag-walk out yan.
Na ano mo to si Ate Ses?
Wala na. Wala nang itataas sa akin. Ito, mas manipis pa sa akin to.
Sorry, Erwin. Happy birthday.
Naka-jacket lang eh.
Magkasama ni Vic sa gym yan. Kasama ni Vic sa gym.
<laughs>
Giniginaw ko, bossing. Lamig.
Ayan, yan pala, yan ang instructor ni Vic sa gym.
Nilalamig pala kasi. Ah, talaga? Patanggal ng jacket?
Huwag giniginaw.
Hindi po. Lamig eh.
Lamig.
Nilalamig.
Lamig. Okay. Pataas daw. Tingnan natin. Pataas nga ba yan, Ann?
Ay!
Happy ba?
Ayan na nga ba sinasabi namin?
Nasa sa'yo yan.
Tinaas mo.
Inatrack mo kasi yung mababang energy ko. Nasabi ko sa'yo.
Tare, attract.
Well, isa pa lang naman yan.
<laughs> Mabawi.
Bawi tayo rito. 3 pineapple. Ulitin natin yung 1,000. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas po ulit, bossing.
Pataas ulit.
Mataas na.
Pataas daw, Ann. Patingin.
Pataas! Pataas!
Ah!
Erwin! Ito na talaga yon.
Uy, grabe naman yan.
Ba yan?
Itaas mo pa, Erwin.
So hindi totoo, bossing, na pag-birthday mo, buenas ka?
Sabi ko, winner,
Baka lucky in love.
Oo. Sabi ko na, yun yung unang hinahanap ko eh. Nahuli.
Totoo yan. Unlucky in cards, lucky in love.
Yun.
Sabihan niyo.
Ulitin natin. 1,000 ulit.
Agoy.
Ay, ito siguro naman eh, tatamaan mo na ito. One banana. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Yan sigurado, bossing. Pataas na talaga.
Ay.
Pataas po.
Bahala ka dyan.
Baba pa din eh.
Pataas daw, sigurado na siya. Pataas sa bayanan.
Hello!
Ayun!
12 pineapple.
Meron ka ng 1,000.
At Dabarkads, abang-abang lang sa QR code para may chance maging home partner ni Erwin.
12 pineapple.
Dagdagan natin ng 2,000 ng pera mo, Erwin. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa! Pababa!
Pababa po, bossing.
Ayun, pababa.
Pababa daw. Tingnan natin. Pababa ba yan?
Hey!
Oh. Ano?
Hey!
Okay.
8 banana! Ang saya, Kuya Erwin!
Happy Woohoo! Happy birthday, Erwin!
Meron ka ng 3,000. Card mo ngayon ay 8 bananas. 3,000 ito. Galingan mo. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Yan na, yan na.
Pababa, bossing. Pababa.
Sigurado ka?
Sigurado, bossing.
Pataas!
Ano ba sabi ni girlfriend?
Eh, ikaw, anong sa palagay mo ang dapat na piliin?
Lagi naman po siyang tama. Bahala po.
Hindi yun, dalawang beses na mali.
Dalawang mali, laging tama.
Dalawa na mali.
Lucky in love, pero hindi daw lucky in cards. Gusto mo mag-break muna kayo?
Break muna po.
Para swertein. Para swertein. So, ang sabi mo ay?
Pababa.
Pababa daw.
Pababa!
Additional na 3,000. Pababa ba yan, Ann? Patingin.
Ay!
Yes!
Yeah! Kuya!
Happy birthday, Erwin!
Yeah!
Meron ka ng 6,000. Ang card mo ngayon ay 6 watermelon. Up!
Up! Ayan na mga Dabarkads sa QR code. Scan nyo na at pumili kung pataas o pababa para sa chance manalo maging home partner ni Erwin.
Okay, dagdagan natin ng pa-birthday ni Erwin. Another 3,000.
Wow!
Ano sa tingin mo susunod? Pataas o pababa?
Ayaw kang tulungan ni Jowa.
Tumatalikod, tumatalikod.
Yung mga nandito, puro pababa eh. Ikaw?
Pataas, bossing.
Ay!
Kinontra kayo. Pataas siya. Oo. Pataas daw. Tignan natin. Sino kaya ang tama? Si Erwin o yung mga ngenge dito sa likod? Pataas ba yan o pababa? Ann, patingin.
Tako!
Serious si Ann.
Hey!
Oh!
Oh, happy birthday!
Tama! Plus 3,000, Erwin. At sa mga pumili na pataas, abangan niyo po kung kayo na ang home partner ni Erwin.
Ang card mo ngayon ay 11 mangoes. Meron ka ng 9,000. Dagdagan pa natin ng 3,000. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa, bossing.
Pababa daw. Tingnan natin. Pababa yan. Pababa!
Ay!
Oh!
4 bananas.
Swerte, ah.
Meron ka ng 12,000 pesos. Ang card mo ngayon ay 4 bananas. Another 3,000 para sa'yo, Erwin. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas, bossing.
Pataas daw. Pataas pa yan, Ann. Patingin.
Pataas!
Pababa!
Galit na galit ka!
Naka! Naka!
Hey!
Hey! 9 watermelon.
15,000 pesos. Kapag tama ka dito sa last card, Erwin, doblado ang 15,000 mo, magiging 30,000 pesos. Happy birthday! Pero pag nagkamali ka, happy pa rin ang birthday dahil meron ka 7,500. 9 watermelon. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Yan, yan. Dapat pag-isipan.
Pababa po, bossing.
Pababa! Pababa! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok! Sino Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Jean?
Akala
Saan ka man naroroon, sinta, pangarap ko'y ikaw, pagkat mahal kita.
Ah.
Asahan mo sa habang panahon, alaala ay kita, saan ka man.
Naroroon.
Baka naman si Singing Queen Eunice.
Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo.
Sarap, sarap na sarap si Mendo sa kanta.
Pwede rin naman, pwede rin naman po si Singing Queen KZ.
Ninanamnam eh.
Every time I try to walk away, something makes me turn around and stay. And I can't tell you why. No, no, baby, I can't tell you why. I can't tell you why.
Eto naman kay Singing Queen Sam.
Let's go! I love rock and roll. So put another time in a jukebox, baby. I love rock and roll. So come and take your time and dance with me. I love rock and roll. So put another time in a jukebox, baby. I love rock and roll. So come and take your time and dance with me.
Sino ang pipiliin mo, Erwin?
Si Singing Jean po.
Sino?
Singing Jean.
Singing Jean.
Singing Jean Queen.
Ayun pa yung naka-green.
Yung una.
Ah, yung una.
Ah. Jean Crabo.
Kitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Bakit si Jean? Bakit si Jean ang pinili mo ngayon? Maputi yan.
Oo nga, akala ko ba morena?
Oh, try ko naman po sa maputi.
Eunice! Ano yung card na hawak mo? Hinahanap ni Erwin ay pababa. Ay!
Uy, babang-baba sana.
Sayang naman. Sayang, sayang. Oo. Kung si Casey ang pinili mo, eto sana ang card mo. Oh. Pababa ba yan?
Ay!
Ay, pababa rin!
Baba din.
Ano ba yan? Puro pababa.
Kanina pinili mo si Sam. Ngayon, si Jean. Gusto mo bang pagpalitin? Pwede pa.
Last chance.
Regalo.
Si Jean na lang po.
Birthday.
Singing Jean po.
Ha?
Jean talaga.
Nako.
Naku.
Naku, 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 naku.
Sam! Patingin ng card. Pataas ba yan o pababa? Oh!
Tatlong pababa na, bossing!
Alam na this.
Napanood ko na to, bossing.
Hindi kami nagkulang.
Nakakakaba naman.
Hindi kami nagkulang. Sabi namin, naku, naku, naku,
Ako, naku, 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 naku pa ako.
Napanood ko na po to.
Ayun o. Nabuhay yung mga pabo.
Oo. Naku, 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 naku.
For 30,000 pesos or 7,500. 9 watermelon, pababa daw. Pababa ba yan, Jean? Card reveal.
Unlucky in cards, lucky in love.
Oh, no!
Oh, no!
Basta kami, exit na kami.
Ayan na nga.
Sayang.
Dapat talaga doon ka sa Morena.
Correct! Ay, sayang 30,000.
Sayang naman. Di bale, may pa-birthday ka pa rin na 7,500. Congratulations.
Maraming salamat po, boss.
At ang iyong home partner, pumili ng pataas kanina, si Leia Lechanebre ng Camarines Sur. Panalo ka ng 7,500.
Yo!
Bossing!
<laughs> May bawas.
Titignan ko lang kung alam nyo.
Babawasan pa rin, bossing. <laughs> Congrats!
Sabay pa kayo eh. Oh.
<laughs>